Shoutout nga pala kay Brother Michelangelo sa yung The Doctor Motorcycle Specialist to. So bro, dumating na yung ECU mo. Suzuki Raider J115. So, ito talaga yung ano niya, sa katagalan to bumibigay itong ECU na to. Ito lang yung bago. Yan. Subukan natin, subukan. Kuryente na. Banyak daw toy. Iroy.
Kaya sige banyak eh.
Yan.
Nasing ka banyak eh, di banyak.
An bula. Para stock. Harap kami yan.
Ay,
So, ito yung luma. Makilagay tao daw. Banyak otro. Nanong pagbanyak. Yun. Oh, wala, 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 wala na.
Bago.
Bago. Thank you, Brother Mike.
May dala kami na order ini. Naka-Suzuki.
Oh, yan. Andar na yan. Check ano yung makan wiring. Ha? May free sticker pa si ano? Si Boss Mike. The Doctor Specialist. Full pa ini nga kuan. Kaniko. Drone aerial. Oh, nagbibenta din siya dito nito ng mga drone. Na, pandara na. Ibubutang tayo ning usa nga sticker. Imo karag mo di mak? Sticker?
So, pinalitan ng may-ari ng ignition coil. Akala nila ignition coil lang. Ito yung original, ibinalik lang namin. Ayaw nang pumasok. Binalik lang namin kasi mas malakas pa yung kuryente nito kaysa sa doon sa ito sa pinalit nila. Mac. Maupay nga spark plug ito at
Yes!
Yan, nawala na yung error niya. So, ECU lang yung pinalitan namin.